Magandang araw po. Simulan po natin ang ating talakayan. Doon po sa pangyayaring lumabas po ang desisyon po ng Permanent Court of Arbitration po o ng UNCLOS po, July 12, 2016. At ito po ay sinuporta ng EU community na ang naging desisyon po ay pumabor po sa Pilipinas po, na ang Pilipinas po raw ang nagmamay-ari po raw ng mga nasabing katubigan na nakapaloob po sa EEZ ng Pilipinas na kung saan po 200 nautical miles. Magmula po nung lumabas ang desisyon na yon at nang nahalal po na Pangulo si President Rodrigo Roa Duterte, ang sabi niya po sa isang pahayagan at sa social media po na isang video clip po ng Rappler ay ito po, hayaan po natin pakinggan ang kanyang sinasabi.
Spoiling. So, tayo, as a sign of ownership, sent Coast Guard to show that we own the body of water. Maya-maya, nandito na yung China. So, nagkaharapan sila at stand off, parang nagputokan ng baril. It was America who brokered na ayusin na lang ninyo yan. So, Amerika, and ito naman si Gagong Albert, for all of his pretentious statesman deportment. Pumayag silang dalawa ni of course, yung blame the kapitan ng Bangko ng Pilipinas, one way over niyan. So nag-atras tayo. Ang problema, sabay para ma-diffuse ang tension. Sabay kayo umatras. Tayo umatras because Albert called the maybe the ship, ordered it to go. The mystery question here is, was it approved by President?
Aquino. Siya yung presidente. So nung umalis na yung Coast Guard, hindi umalis ang China ship.
Ibig sabihin po nun, ang hindi paglisan ng China military o militia vessel ay nangangahulugan na hindi sila tapat sa kanilang mga sinasabi. Ibig sabihin po, sila po ay mayroon po talaga interes sa nasabing lugar. Kaya para sa akin po, hindi po masisisi ang parte ng Pilipinas kung sila man po ay lumisan din sa lugar. Dahil kung maayos pong kausap ang gobyerno po ng China, ay dapat po ay lumisan din sila para po pagpapakita po ng kagandahang asal po ng pagtupad po sa nangyayari pong kaguluhan. Ipagpatuloy po natin ang ating video clips. Ito po ay kasama po sa ating pagsusuri at pag-aaral.
So ang naiwan doon na barko, China na. Wala na tayo. Yun ang history. Tapos nag-file sila ng kaso, nanalo tayo. Yung papel, sa totoong buhay between nations, yung papel wala yan. Kung sino
Kung ang binabanggit niya po ay ang papel na naging desisyon po ng UNCLOS, ay meron din mo naman po siyang punto. Ngunit, dahil ito po ay desisyon ng UNCLOS, ituturing po itong international law na dapat iginagalang po, hindi lamang po ng isang partidong involved po dun sa kaso na may disputes po, dapat po igalang po to ng lahat ng komunidad ng lahat ng bansa. Ituloy po natin yung ating pag-aaral tungkol po din sa pangyayaring ito.
yung tigas, United States, Britain, pagka ginusto nila ang pera, tayo, nanalo. Ngayon pagdating ko, ang barko nandyan sa West Philippine Sea, China ship. Tayo wala na. Tapos sabi nila, yung papel na sa kaso nanalo tayo. Pinursu ko. Wala naman. Actually, sa bangka, sabihin ko sa iyo, bigay mo sa akin, ano, putang ina, papel lang yan.
Para sa akin po, ang naging desisyon po ng UNCLOS ay hindi po a mere scrap of paper na para itapon ganun. Para po sa isang ordinaryong mamamayan na katulad ko, napakahalaga po ng naging desisyon ng UNCLOS na dapat igalang po ng lahat ng komunidad ng bansa. Hindi po tamang sabihin na ito po ay isa lang mere scrap of paper. Napakahalaga po ito. Ito po ang karapatan ng bawat mamamayan ng Pilipino dapat na pinaglalaban.
Yanako, will continue.
Hanggang dito na lang po at please share, like, and subscribe. Salamat po.